Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Sa kabila ng kasikatan ng SB19 Boys, ang kanilang mga achievements at pagiging popular sa buong mundo at buong Asia, sumikat na rin paunti-unti ang P-pop industry, pati ang Tagalog song sumikat na rin sa buong Amerika at buong mundo. Inamin nga ni Ogie Alcasid, OPM chairman, na maraming conscious sa Tagalog song, kung paano bigkasin at kung paano kantahin ang mga kanta natin. At ito nga ang bahagi ng articles na nabasa ko sa isang US magazine, Forbes magazine. For several years now, Asian vocal groups have been managing an incredible and never-before-seen impact on the American music charts. The wave began more than a decade ago and it continues to this day with K-pop, o diba? Which is far and away the most successful style from the part of the world when it comes to the US market. Slowly but surely, names from other nations are making their work heard as well. Parang ipinahiwatig dito na ang K-pop ang first pathway para ang ibang pop sa buong Asia ay papasok pa sa American music stage o international music scene or global stage. Alam natin na ang P-pop ay matagal nang pinapangarap na makapasok sa global stage. Ang mga artist natin, ang mga P-pop industry artist natin, at syempre ang K-pop ay wala na makakapigil sa kanila para sumikat pa sila at maging bankable lalo sa mundo ng global stage, especially sa buong Amerika at buong Europa.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.